Ang kalangitan ay karaniwang umuulan ng mga patak ng tubig, hail o kahit nyebe. Subalit kung nakakita ka ng mga lumilipad na hayop na nahuhulog mula sa langit tulad ng ahas, ito ay isang pambihirang bagay. Ano ang mararamdaman mo kung ang isang malaking buhaya ay nahulog sa langit at lumapag sa harap ng iyong pintuan? O di naman kaya isang pating na tumagos sa kisame ng iyong kwarto? Kailangan mo pa ba ng lambat o pamingwit kung umuulan ng isda sa inyong bansa? Sa episode natin ngayon, pag-uusapan natin ang mga pinakakakaibang sandali na kung saan umulan ng mga hayop mula sa langit. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa, simulan na natin. Ang ophidiophobia ay isang uri ng phobia na kung saan mayroong matinding takot sa ahas. Ano ang mararamdaman mo kung naglalakad ka sa kalye at biglang pinaulanan ka ng nakakalason at napakadelikadong ahas mula sa langit? Sa tingin ko, maaari kang magdusa mula sa ophidiophobia pagkatapos ng aksidenteng ito sa iyong buhay. Noong January 1877 sa lungsod ng Memphis sa Amerika, nagpaulan ng langit ng libu-libong ahas at nagpatuloy ang ulan na ito sa loob ng 15 minuto. Ang mga residente ng lungsod ay talagang nagulat sa malaking bilang ng mga ahas na gumagalaw sa paligid. Ang ilan din sa mga ahas na ito ay kasing liit ng mga uod at ang iba naman ay humigit kumulang kalahating metro ang haba. Naniniwala ang mga scientist na ang hangin at bagyo ay siyang naging dahilan kung bakit napunta ang mga ahas na ito sa lungsod. Subalit ang hypothesis na ito ay sinasabi ng iba na hindi pa napatunayan. Kaya naman nananatiling isang misteryo ang pangyayari at wala pa ring paliwanag. Ang mga isda na bumabagsak mula sa langit ay talagang karaniwan na sa buong mundo at maaaring mangyari minsan o dalawang beses sa isang taon sa ibang bansa. Noong 2019 sa Malta, daan-daang isda ang nahulog mula sa langit. Ilang mga residente ang nagsimulang kolektahin ng mga ito at mabilis na ibinalik sa dagat. Subalit talagang itinuturing ito ng iba bilang isang libreng pagkain na nagmumula mismo sa langit. Noong 2022 din nasaksihan ng Australia ang unang fish rain phenomenon matapos dumaan ng matinding bagyo sa bansa. Sa simula, inakala ng mga Australiano na sila ay mga piraso ng yelo lamang. Subalit nagulat sila nang natuklasan nila na pinaulanan sila ng langit ng buhay na isda. At bagaman pinayuhan ng government na manatili sa kanilang mga tahanan dahil sa panganib ng bagyo sa buhay at ari-arian, nagsimulang mangolekta ng isda ang mga bata at talagang nagpasalamat sa pagpapala. At pagkatapos ay dumiretso sila sa kusina at naghanda para sa tanghalian.
Ang pag-ulan ng mga uod ay itinuturing na isa sa mga pinakanakakadiring pag-ulan para sa mga hayop, lalo na kung bumagsak sila at babalutan ng iyong katawan. Ang mga pag-ulan ng uod ay naganap kamakailan lamang sa Chinese capital city ng Beijing. Libo-libong mga uod ang binalutan ng mga sasakyan at kalsada. Karamihan sa mga tao ay mayroong dalang payong para iligtas ang sarili mula sa mga uod na bumabagsak sa langit. Ayon sa ibang Chinese, ito ay mga bulaklak ng poplar tree na kung saan malawakang kumakalat sa Beijing. Subalit ang iba ay nagsabi na sila ay mga uod at dinala sila ng bagyo mula sa mga puno at nakumpirma ng ilan na ang mga uod ay buhay pa at gumagalaw pagkatapos mahulog. Noong 2015 naman sa Virginia City, isang maliit na pating ang nahulog mula sa langit papunta sa bubong ng isang bahay at tumagos ito sa bubong. Paano nga ba ito nangyari bagamat hindi malapit ang bahay sa dagat? Ayon mismo sa mga environmentalist scientists, na ang mga pating na ito ay tiyak na nahuli ng isang malaking ibon at hindi nito kinayang dalhin ng matagal. At sa makatuwid, nahulog siya mula sa mga kuko ng ibon patungo sa bubong ng bahay. Talagang hindi ito ang unang pagkakataon na nagpaulan ng pating ang langit. Isang beses, isang maliit din na pating ang natagpuan matapos mahulog mula sa langit at nakahandusay sa kalsada. Gayon din sa California, nakahanap din sila dati ng isang pating sa golf course. Ang pating na ito ay wala pang 1 metro ang haba at ito ay buhay pa at ito ay may marka ng mga kuko ng ibon. Imagine mo na lang na ikaw ay aalis ng bahay at biglang bumagsak ang isang malaking buhaya sa iyong harapan. Sa China, nakuha na ng CCTV footage ang isang 1 meter long alligator na bumubulusok mula sa 20-story building at direktang bumagsak sa harap ng isang lokal na tindahan. Ikinuwento ng mga kalapit na may-ari ng tindahan na nakarinig sila ng isang malakas na ingay at nagmadali silang lumabas at nagulat sila sa isang buhay na alligator sa kanilang harapan. Talagang mabilis na inalertuhan ng management ang mga authority at ang mga pulis ay mabilis na dumating sa pinangyarihan at hinanap nila ang may-ari ng fallen alligator. At napag-alaman na ang buhaya na ito ay lihim na inilagay sa tangke ng isda ng kanyang may-ari at hindi ito iniulat sa mga authority. At dahil na rin sa liit ng fish tank, nagawang makatakas at mahulog ang alligator mula sa balcony na ika-20 palapag. Noong February 2022 naman sa Mexico, libo-libong mga ibon ang biglang nahulog sa lupa nang sabay-sabay sa isang nakakatakot na paraan. Para silang nakulong sa langit at biglang bumukas ang pinto. Ilang mga ibon ang nakaligtas, subalit ang karamihan dito ay hindi na. At ayon mismo sa mga ecologist sa Richard Brutin, na malamang mayroong isang ibong mandaragit ang umatake sa kawan ng mga ibon. At ito ang naging dahilan upang sila ay magpanik at mabangga sila sa kable ng kuryente. Kaya lahat sila ay nagkaroon ng electric shock at nakitil. Subalit may isa pang point of view na nagsasabing, ang kawan ng mga ibon na ito ay maaaring nakalanghap ng mga nakakalasong usok na humantong sa kanilang kamatayan.
Ngayon, ikaw, mayroon ka bang mga paliwanag sa mga pangyayari na ibinahagi namin ngayong araw? Ano ang gagawin mo kung isang araw, umulan na lang ng simento o bareta sa inyong bahay? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.